So ito yung haunted house na sinasabi natin. Ayan, may bahay dyan, hindi na gaano makita. At ito naman ay talagang napakasukal na, no. Dito na tayo sa abandonadong bahay. Time check, alas nuwebe ng gabi. Puntahan natin dito kasi para marinig nyo yung tunog. Lapitan natin, sana tumunog uli. Magandang magandang araw mga bay, mga kabeets, no. So ito yung haunted house na sinasabi natin. Ayan, may bahay dyan, hindi na gaano makita. At ito naman ay talagang napakasukal na, no. So matagal na to, nasa mga halos twenty na taon na to. Walang tao dito, ito na bahay. So puntahan natin to pag nag ano na tayo, nag uh, puntahan natin to ng gabi. Siguro mamayang gabi o bukas ng gabi na siguro, no, para ipakita natin kung ano ba talaga ang mayroon dyan sa lumang bahay pag gabi, no. So katao-tao yan mga bay, mga kabiits. Ito na bahay ay nag-iisa na lang to dito. Nasa mga ano kasi to, uh, thirty-two hektaryas tong lupa na ito. Yung tinan dito ay ano na, ah, uh, wala na, umalis na dito kaya napabayaan na to na lugar at wala talagang katao-tao. Ayan, kita nyo na napakasukal at gubat na yan. Yun, narinig pa natin yung mga huni ng ibon. So dito naman mga bay, mga kabiits ay medyo may mga niyog yung pananim dati. So yan, kita nyo ng niyog na medyo malaki na yung mga niyog mga bay. So kita nyo yung kapiligiran dito na talagang napaka damo na mga bay, mga kabiits, no. So ito na yung isa. Ito yung bodega dati mga bay, mga kabiits. So hindi na gaano makita, no. So dito lang tayo sa pagpunta natin dito sa gabi. Pinakita ko lang sa inyo sa ano, ah, sa ganito na maliwanag pa para makita nyo yung kapaligiran dito kung gaano, kung ano ba kasukal to at gaano ba ka-exciting yung pasukan natin dito na lumang bahay mga bay. Ayan, talaga yung mga damo ay ayan, nakapantay na doon sa kanyang bubong. Pumantay na doon sa kanyang bubong yung mga damo at napakasukal na talaga sa loob. Ayan, puntahan na lang natin yan. Update lang tayo pag dating natin dito kung anong oras. Siguro mga alas nuwebe siguro ng gabi natin ito puntahan para mas marinig natin kung ano talaga mayroon dito. So wala itong katao-tao mga bay, mga kabiit. So kita nyo na napakasukal na talaga yung area. So dito naman ay daanan to dito ng mga naglalakad ng mga tao, pero hindi to kalsada, talagang tao lang ang pwedeng dumaan dito. Alright, so mga bay, update lang tayo pagbalik natin dito. Abangan nyo ang ating update sa lumang bahay na yan. Yung kabuuan ng ating video, papasukin natin yan ng gabi.
Yun. Hanggang dito lang muna yung ating video. Abangan nyo lang ang kabuuan nito. At update natin pagpasok natin yan sa lumang bahay. Pati na itong bodega na to. At sana walang ahas. <laughs> Kasi ahas na talaga yung medyo nakakatakot pag ganito na, na napakasukal na, no. Oh, yung mga ano lang, sawa. Di naman yun ga, ano tayo matatakot doon kasi wala namang binom yun. Pero yung mga may makamandag talagang nakakatakot yun mga bay, mga kabets. Alright. Hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat po. Abangan nyo lang ang kabuuhan nito. Okay. Ayun, magandang magandang gabi mga bay. Alright, let's go baby. Ah, dito na tayo sa abandonadong bahay. Time check, alas nuwebe ng gabi. So, papasukin na natin yung abandonadong bahay dahil nandito na tayo. At ayan, may dala tayong motor mga. So, medyo malayo kasi. Nandyan na yung abandonadong bahay sa unahan mga bay, no? So, may dala tayong motor kasi malayo to sa tinitirahan at wala na gaano tong katao-tao dito. So, mag alas nuwebe na ng gabi. Papasukin na natin. At dahan-dahan lang tayo pagpunta dahil baka may ahas na ron. Kasi kita nyo naman sa ating unang video, yung pinakita natin na medyo maliwanag pa. Talagang napaka ano, talagang napakasukal na yung bahay na yan at balot na balot na sa mga damo, no? At pati yung bodega. So puntahan natin yun. Yung bahay at saka bodega mga bay. Pasukin natin kung ano nang mayroon sa taas. Alright. Parang may parang ginalaw yung mga damo. Parang may dumadaan sa mga masukal na damo mga bay. So kahit kasi tayo lang mag-isa. So kahit medyo matapang tayo sa mga ganitong bagay, pero hindi naman tayo nagyaya talaga sa mga ganyan-ganyan. Sa atin lang ay gusto natin na patunayan sa ating mga viewers na kaya natin puntahan yung mga lugar na medyo alanganin. Alright. Tara, papasukin na natin. At kung may marinig man tayo, uh, hayaan na lang natin. O kung may makita tayo, so Pero kung makita natin eh, hindi siguro makita sa ating kamera dahil wala tayong ilaw na dala. Umasa lang tayo sa ilaw. Alright, so tara. Ay atin ang papasukin. Dahan-dahan lang tayo. So puntahan natin yung may kumalabog dito kung ano to, kalabaw ba to o kabayo o anong bagay ito. Mga bay. O, wala. Walang nakita tayong kalabaw. Pero may kumalabog talaga. Pero wala tayong nakita kalabaw o ano. So, ayan na yung abandonadong bahay mga bay. Hindi lang na makita masyado sa ating kamera. Sayang. Lalapitan pa natin at ating dahan-dahan lang tayo. Yan mga bay. Ito na yung abandonadong bahay mga bay. Kita nyo na. Alright, ayan na. So, napakasukal, no? Dahan-dahan lang tayo. Dito tayo sa kabila dadaan. Shout out dyan sa ating mga kaibigan na laging nakasubaybay sa atin. Uh, sumusuporta sa atin palagi. Shout out dyan. At ingat kayo palagi sa inyong ginagawa. So, alanganin yung ito na ang bahay. Ayan, bahay na yan mga bay. At talagang ito naman ay damo. So yun, makita niyo yung damo. At ayan na yung bahay, puno na ng damo. At parang mahirapan tayo dito pasukin. So, susubukan natin dito tayo dadaan. Dahan-dahan lang tayo. Baka may ahas. So ito na mga bay, yung bahay. Tabi-tabi po. So, dito na tayo mismo. Bahay na to. Dito na lang tayo dadaan at pasukin na natin sa loob.
Talagang napakasukal na. Ah! Alright, baby. Ayan o. Damo na yan. At ito naman ang sin. So ito damo. Damo na yan lahat. Lahat ito ay damo. So yan yung bintana mga bay. Mga ka-B H ay. Talagang damo-damo na. Yan, napakasukal na talaga. Pinasukan na ito ng ano. At papasukin natin. At tabi-tabi po. O, dahan-dahan lang tayo mga bay. At ingat-ingat din. So yun. Dito na tayo sa loob. Wala na pala. Binaklas na yung mga ano dito. At dito naman sa labas ay nakapaligid na yung damo. So ito na mismo yung bahay mga bay. Alright. Yan o. Yun. Dito na tayo sa loob at talagang may tumutunog na nakaiba. Pero nanindig na yung balahibo natin at pinagpawisan na tayo. Yan, shout out na lang dyan sa ating kaibigan. Una-una sa nagpa-challenge sa atin si Kuya Jerry. So, abandonadong bahay yung ating pinasok sa ngayon. So, sana pa-challenge, shout out kay Kuya John, uh, kay Angel Renz, kay Idol Sprakatak. At shout out na rin sa lahat ng mga members na sumusuporta sa atin. Unahin natin yung ating grupo sa Mutianon Vloggers. Ayan, dito tayo sa loob ng abandonadong bahay mga bay. Mga kabiit. So dito tayo sa labas para makita nyo. Ah, sa balcony. So yun. Shout out dyan sa ating kaibigan, ah, sa ating team. Una-una kay Boss Aljin. Shout out kay Rakiterang Inday, kay Hana thirty-one Vlog, kay Piling Vlogger, kay Kataurus Vlog, Ming the Dreamer, Triple thirteen, Juicy Den Vlogs, Kataurus Vlogs, at sino pa ba yung uh, Bay Way Lingaw, by Sander, by Ado, shout out. At sa lahat ng bumubuo sa Mutianon Vloggers at sa Barrio Sprakatak, una-una kay Idol Sprakatak T V. Ayan, at sa buong team, shout out na rin. Sa buong team ng Barrio Sprakatak, walang Baido, shout out yan. So yun.
At sa Sagip Squad, una-una sa kay Kuya Jerry, Kuya John Spino, at yung iba pa dyan ay hindi na natin mabanggit, sa buong team na lang. At sa Team Planet Sword, ayan, shout out una-una kay Naimo Pant at sa lahat na ng members. Alright, so tara, tuloy tayo sa pagmasid dito sa loob mga bay, at ipakita ko sa inyo pa isa-isa kahit pinapawisan na tayo at kinabahan. So ito na kwarto, dalo, bali dalawang kwarto, at yung division naman, at medyo matibay pa to na bahay. Yung mga ano lang sahig ay talagang wala na. So dalawang kwarto to pinasok natin. At ito naman yung kusina mga bayo. So pwede pa naman tirahan. Ano pa, palitan lang to ng sahig kung. Pero ano to mga bay, nasa ayan, nasa mga ano na to, bin kulang-kulang binting taon. So may kumalabog doon sa likuran natin. Alright, pasensya kayo. So puntahan natin dito kasi para marinig nyo yung tunog. Lapitan natin, sana tumunog uli. Yun mga bay, may tunog. Sana narinig nyo. So dito sa likuran, ayan, dyan ay kumalabog. So dito naman ay, ayan, napakasukal din. So yung kapaligiran mga bay, ito na yung bahay. So dito sa labas, ayan o, gumagapang na dyan yung mga damo-damo. So yun, oh, tara, ay uwi na tayo. So maraming salamat po sa nakisubaybay, at kung may nakatira man dito, pasensya na kayo sa disturbo. Ay atin lang tong kinuna ng video. Alright, so puntahan natin yung bodega. Yung bodega ay medyo malaki din yun. Sana may daanan din. Dito naman yung hihirapan tayo dito sa daanan mga bay. Eh, talagang ito.
Wala na. Napakasukal. Alright, baby. Kita nyo yung ating posisyon mga bebe natin dyan. Let's go, bebe. Yung posisyon natin ay gumagapang na tayo sa damuhan para lang mapasok. Alright. So yung ulo natin ay napuno na ng damo. So yun, yun, yun. Yan. Maraming salamat at babay na rin kung may nakatira dyan. So may kumalabog pero wala tayong nakita. So buti na lang. Ah, tunog lang at kumalabog. So medyo kinabahan din tayo kahit pa paano. So dito tayo sa bodega mga bay. At dahan-dahan lang rin tayo. Baka may ahas. Alright, so napakasukal din. Ayan, ito naman ay puno ng langka. So ito na yung bodega mga bay. Sa paligid dito ay ayan. Ano na, nanindig na talaga yung balahibo natin at so pawis na pawis na tayo mga bay at tumatayo na yung balahibo natin dito. So dito na tayo sa bodega. Malaki itong bodega. Tukin mga bay. Tara, samahan niyo ako. Let's go. So ito na yung bodega mga bay. Ayan. So ganun pa rin. Ayan, pumapasok na yung mga damo dyan at nakabalot na ng damo. At ayan. O talagang. So puntahan natin dahan-dahan. Ito na yung kabuuan ng bodega mga bay. At doon sa likuran ay parang may division. So puntahan natin, ha. Dahan-dahan lang tayo. Baka ah, doon sa kabila yung bahay. Kumalabog yung sindon. Talagang delikado na ata to. Baka ma ano tayo dito dahil bulok na. Hindi na parang pag-apak mo parang ano na. So yun, ito na yung division mga bay. Palagi na kumalabog doon sa kabilang bahay. So ito na yung division sa bodega. So mas malaki nila. Mas malaki to kaysa ano sa bahay na yun. Ano din naman, malinis dito sa loob. Kaso lang yung kapa, yung Nakapaligid ay ayan, dito na tayo banda sa likuran. Ayan o. So damo na lahat. Pakita ko naman sa inyo yung unang video natin sa yung maliwanag pa ay. Ayan o, bayabas. Ano na, damo na lahat ito. So nakabalot na, nakabalot na ng damo. Alright, so ayan. At napasok na natin to, yung mga abandonadong bahay at abandonadong bodega. So uwi na tayo. At dahan-dahan lang tayo sa paglalakad, baka ay magkaano tayo dito dahil bulok na. So, so yun. Doon ay sa kabilang bahay talaga ang palaging kumalabog. So hindi na natin alam kung anong kumalabog doon. Puntahan natin yun kanina ay mayroon din. Kala natin doon ay may kalabaw nga. So wala namang kalabaw pag ikot natin. Alright. Medyo ano lang, may naramdaman tayo dito na hindi na kaya ay at talaga pag abandonadong bahay, alam na natin. So yan mga bay, ay dito na tayo sa ating motor mga bay. So tayo ay pa ayan na yung ating motor. So tayo ay pauwi na, no. So ito lang yung sadya natin dito at talagang wala tong kabahay-bahay. So maraming salamat sa lahat ng nanonood sa ating suporta. Kung nagustuhan nyo naman ang ating video at sa mga gusto pa dyan na mag-request, uh, comment lang kayo at gagawin natin ang lahat ng ating makakaya sa lahat ng nag-request sa atin para lang mapasaya ko kayo sa ating mga supporter at viewers. Alright, baby. Maraming maraming salamat po at kung nagustuhan nyo ang ating video, basta mga bago, baka bago ka pa lang sa ating channel, na napadpad sa ating channel ay kung nagustuhan nyo, please like na lang and share at subscribe na rin at pakahit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating ginagawang video, mga katutuwanan at mga challenge na ganito. Kung may request kayo ay comment lang kayo sa baba. Alright mga bay, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Babu.